Yes, matapang na minensyon at pinangalanan ni Priscilla Meirelles ang umano'y kasama ng asawa niyang si John Estrada sa Boracay. Nagsimula kasi ito nang may mag-comment kung sino ba raw ang kasama ng aktor, si Lena ba o si Marites? Say ni Priscilla, isang babaeng nagngangalang Lily Holman. Komento pa nito, looking very divorced, Mr. Estrada. Sa ngayon ay sinarado na ng aktor ang comment section sa post. Ayan.
Oh, ang
Ay,
Ay!
taray ah!
taray ah.
Mm.
Diba?
Oh, talagang merong pagseselos.
Naku! Mm.
Mr. Divorce Estrada.
Mr. Divorce Man, ganon?
Divorce man, di ba? Parang magdi-divorce na tayo, parang ganun, di
Oo.
Alam mo, hindi rin natin masisisi si Priscilla, di ba?
ba? Oo.
Kahit halimbawa, ikaw, Mildred, kunwari karelasyon mo si ano or asawa mo si Placente, pag may nakita kang ibang babae, syempre,
Oo, oo. <laughs>
Jenny.
magsiselos ka, di ba?
Magje-jenny. Oo.
Pero di ba, hindi lang ito ang una.
Mm. Correct.
Kung natatandaan nyo, meron pa rin, di ba, nalink din siya dati doon sa isang Girlita Amores na kasama niya sa Priscilla.
Oo. Mm. Girlita Amor.
Oh, yung girl, kasama niya sa Batang Quiapo dati, tama ba?
Priscilla Almeida? Oh.
Dati, hindi,
Mm.
Yung parang panpan lang daw yon, di ba?
if you're not mistaken, oo. Oo, oo.
Na parang, pero ngayon, Diyos ko, talagang lapitin pa rin ng Girlita Amores itong si John. Kasi gwapo pa rin naman.
Pero, oo, wala kay Lena, ang
Oo.
Mm.
very, di ba, Lena at saka
Wala kay Mercedes Cabral.
Lena.
kay Marites,
Oo.
Oo.
di ba? At talaga naman sikat na sikat na karakter ng dalawang yon, di
Yung,
Baka na kay Roda.
ba? Oo.
ah, <laughs> yan pwede, di ba?
<laughs> Oo.
Bakit po hindi na po para sa Bading Jersey?
<laughs> Joke lang.
Si John, Char.
Oo, oo, pero
<laughs> Oh.
Pero di ba, talagang
si Rigor, si John Estrada talaga namang pinag-aagawan, di ba?
Mm.
Hindi lamang sa Batang Quiapo, di ba?
Oo. Alam mo kasi John Estrada kasi, 'di ba? Gwapo, matangkad, 'di ba?
gwapo.
Talaga naman ano, naa-attract agad talaga ang babae sa kanya.
At saka ang sabi, parang siya si Ogie Alcasid, na mayapang si Mang Dolphy.
Oh. Hmm.
Alam
Oo.
Mm.
mo na kung anong ibig kong sabihin.
Correct.
Bombilya de Amores, di ba?
Bombilya, oo.
Ikaw talaga.
Oo, alam na ni Rodel, di
Bombilya.
Oo, oo.
ba?
Mm.
Bombilya. Kaya lang siyempre, di ba?
Bombilya.
Pero at the end of the day,
Mm.
doon pa naman babagsak sa tunay na jowa. Kung yan eh, totoo man na merong liklikan o baka jelling-jelling lang niya.
Oh.
Pero siyempre, tinanggal na ni
Oo, tama naman.
Mm.
John yung comment section para wala na magko-comment-comment doon dahil hahaba pa. Tsaka pag nabasa niya, Diyos ko, ma-hurt din siya, di ba?
Ayaw ni Janice.
Ay, ni Janice, na hanggang ngayon hindi pa sila friendship, di ba?
<laughs>
Oo.
Bakit kaya, Char?
Eh, may ganun talaga eh. May mga ganun talaga na parang ayaw ng pag-usapan yung nakaraan, di ba?
Mm.
Pero kay Aga Muhlach, katutik na nagkaanak siya, naghiwalay sila. Nung nagkita sila, di ba?
Oh, nakita ko. Oo, may interview, no?
Oo, inano pa.
Kay ano, Luigi.
Uy, bongga ang interview
Pero sabi nga nung,
Oo.
dati ni Janice. Nasa S-Files pa si Janice noon, di ba?
correct.
May exclusive interview siya kay Aga.
Pero di ba,
Natandaan niyo yon?
Mm.
oo, napanood ko yun.
Mm.
Pero di ba sabi rin yung anak nila, sino ba yung anak niya dati?
Mm.
Ni Janice tsaka ni,
Luigi.
Luigi.
hindi!
Ay, sino?
Si Si ano, <laughs> nawala tuloy ako.
Sino?
Si Janice at saka yung anak niya na nag-interview sila, ba't ayaw mo maka-work si Daddy?
Oh. Ah, si Kyla.
Si Kayla, no, Kayla.
Kayla.
Kyla ba o Kayla?
Kayla.
Si
Kayla.
Kayla
Kayla,
O, di ba? Naalala
Estrada, yes.
oo.
niyo. Ba't ayaw mo maka-work si Daddy?
Oo.
Mm.
Sabi niya. Why you don't want to work with him anymore?
Hmm.
Sabi niya ganon.
Ay, kapag gano'n ang pagkakasabi?
Gano'n.
Para lang.
Oo.
Pero parang ganon ang pinupunto, di ba?
<laughs> Oo. Yes. Pero siyempre, eh, wait, wait lang tayo, di ba? So,
Mm.
Sinong Lily?
burado na. Burado na ang
Kung bakit
Lily.
ano.
naman kasi itong mga girlalo na ito, eh, panay ano kay John, 'no?
Girlita Amor.
Kaya
Oo.
So, Lily.
ayan tuloy si Priscilla.
Oo.